Ang kanilang kumpanya ang tinatawag na pioneer ng urban township development sa Pilipinas.
Yung mga nakatira doon, nagtatrabaho na rin doon. Kumakain na lang doon, nagsisine na sila doon. Nandun na yung grocery, nandun na yung doctor nila, <laughs> nandun na yung pharmacy. Now we have about 32 launched townships all over the Philippines.
Maliban sa real estate, kabilang din sa kanilang business empire ang sinasabing number one brandy sa buong mundo.
Kahit saan may Pilipino. 100 countries all over the world has Emperador. Fundador naman, we sell it in Spain, we sell it in the Philippines. We also now started to sell it in sa China.
Alamin ang mga taktika sa pagpapalago ng negosyo mula kay Kevin Tan, isa sa itinuturing na pinakabatang business tycoon sa Pilipinas. Ngayong Miyerkules, August 14, dito lang sa Tune In Kay Tunying Live Digital Broadcast.
Malakas ho ba kayo uminom ng Emperador o Fundador?
Ay, oo, minsan. Hindi man yung malakas, pero of course, diba, paminsan-minsan, gusto mag-relax, di ba?
Opo. <laughs>